Hello, what's up mga ka-angkol? Ayan, so andito na naman ako sa lugar niyo. So mga ka-angkol, sabi ko nga sa inyo, biglaan lang ang pagdalaw ni Angkol sa mga lugar nyo. So ngayon mga ka-angkol, uh, Mami, pakita mo na lang muna yung uh, location natin kung nasaan tayo para malaman nila kagad. Andito tayo ngayon sa ano eh, sa uh, Bani yata to. <laughs> So ayan mga ka-angkol, uh, paunahan na lang tayo ano. Siyempre, dahil <laughs> lagi natin nakakalimutan ng flag, sticker na lang ulit ni Uncle. Maganda maglagay ng sticker mga ka-angkol. Oh, dito na lang. Dito na lang sa likod nito. Alam niyo na kung saan mga ka-angkol ha. Tingnan niyo mabuti yung ano, panoorin niyo mabuti itong video para alam niyo kung nasaan yung uh, sticker ni Uncle. So, paunahan na lang mga ka-angkol. Let's go.
A few moments later.
Pasimple si Uncle. <laughs> Wait lang. <laughs> Pasimple si Uncle ah. Grabe. Akala ko dadaan lang. <laughs> Wala pang dalang cellphone. Pati rin mo sila. <laughs> Sige, huwag mo kayo alis. Wait lang po. <laughs> sa, sa mga nahuli, sticker na lang po muna. <laughs> Sorry. Akala ko dadaan lang si Uncle eh. <laughs> Ayan po, sticker po ni Uncle. Ayan po. <laughs> Sorry po. Next time po. <laughs> Pwede ba ma-picture mo na, me? Pa <laughs> so, ayan mga ka-uncle, pasensya na po muna. Uh, bawi tayo next time. Babalik pa po ako rito. So, balik tayo kay Uncle. So, yan. Anong pangalan mo, Uncle?
Uh, Mark po.
Mark.
Caracas.
Mark Caracas. Oh, parang paano na ng Bolinao to ah. Ah, taga Bolinao, ba't nandito? <laughs> parang parang sinundan yata tayo, mami. Ah. <laughs> So, ano pa hinihintay natin? Bigyan na natin yung price kagad para hindi mabala si Uncle. Baka may uh, ginagawa pa o may trabaho pa. <laughs> Kaya galing nga. Ang dami pala natin. <laughs> Ang dami pala. Saan ka, anong, ay, anong ginagawa mo dito, Uncle?
May kantin kami yan.
Ay, may kantin ka rito. Meron kasing nag, uh, nag uh, may message sa akin na pumunta ako dito sa Anda kaso nakalimutan ko yung pangalan.
Puro Bolinao kasi.
<laughs> <laughs> O, puro bulinaw nga. Taga, so yun, mga ka-angkol, ha. Bigyan na natin yung price ni Uncle para hindi siya maabala sa trabaho nila. So, congrats, Uncle. Congrats sa'yo. <laughs> So, maraming salamat, Uncle, sa uh, suporta mo at uh, lagi nakabang siguro si Uncle kaya <laughs> pasimple lang, hindi ko alam. Dada Akala ko dadaan lang eh. Sayang talaga, Uncle, kasi saan ka naman makakapulot niyan, di ba? At saka, syempre, pag uh, medyo malago na tayo mga ka-Uncle, hindi lang ganito ang papamigay natin. So, sa ngayon, ito pa lang ang kaya nating ipamigay. So, mga ka-Uncle, maraming maraming salamat po sa mga nag-abang at humabol. Ah, uh, bawi po tayo next time. Let's go.